What's up, best friends? Welcome sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay magpapalit lang tayo ng ito, speedometer cable. Yung brand ulit ay Osaki. Uh, lately parang hindi tayo nahihirapan na maghanap nitong brand na to para sa ating X R na motor. Ito, Osaki. Kasi kung matatandaan ninyo, uh, yung sprocket combination natin ay Osaki yung binibili ko. Naka two times na ako nakabili. Tapos last time naputulan tayo ng clutch cable. Ayan, yung, yung brand nito ngayon ay ito. Ito yung clutch cable natin, Osaki din. <laughs> Tapos ito ngayon, kakabili ko lang nung isang araw. Kasi tumatakbo na to, siguro mga nakatakbo na ng dalawang libo to na kilometro mula nung nasira yung uh, speedometer natin. Tapos nung kahapon kasi binuksan ko siya kasi akala ko baka yung gear lang, baka napudpod tapos pwedeng gawan sana ng paraan, pero hindi eh. Ito kasi naputol yung cable natin dito banda. Although ito, uh, tinignan ko naman doon sa pinagbilihan ko na shop, eh mukhang saktong-sakto naman. Yung cable na to pala ay para sa X R one two five or X R one fifty. Hindi ko alam kung pwede rin to sa X R two hundred ah. Pero ito nga, salpak na natin to dito. Alright, so kailangan lang natin tanggalin yung speedometer cable natin dito, yung pagkaka-lock niya dyan. So try natin kung pwede bang dukutin lang ng long nose. So eto na nga, dinukot ko lang siya ng long nose para maluwagan yung speedometer cable natin. Pero kung medyo nahihirapan kayo, pwede yung tanggalin yung bolt. Merong tatlo dito para maiangat yung odometer natin.
So, ito yung ating old na speedometer cable. Ayan siya. Tapos, ito naman yung bago na nabili natin. Osaki brand. Ayan. So, ganito siya. Ayan. Parang yung pagkakagawa nitong Osaki na brand eh. Para siyang ano, itsura rin nung original natin sa X R. Ayan siya. So, eto. Ito yung haba ng cable natin. Para siyang mas maiksi ng kaunti. Tapos, yung thickness, mukhang mas makapal yung stock natin. Ayan. Pero parang dito lang naman siya, ano, nagkaiba. Pero yung dito mismo, parehas lang yung lapad. Okay, so ilagay na natin to. Wala namang problema yung gear natin. Kasi kung titignan nyo, maraming nakadeposit dito na grasa. Ayan, so ilalagay lang natin to. <laughs> Ito na rin yung ginamit ko, yung impact tools natin na to. Kasi hindi ko alam kung nasaan yung screwdriver natin. Magpapawisan lang tayo kung hanapin pa natin. Eh, ito napaka-handy na. <laughs> Tapos, check natin pag pinaikot, kung umiikot. Ayan. Umiikot siya, diba? So, balik na natin to ngayon sa odometer natin.
Alright. So eto na. Naikabit na natin itong bagong speedometer natin. Speedometer cable. Ito pa pala. Hindi ko pa pala ibabalik yung lock dito. Okay, so eto na nga yun. Nailagay ko na yung bagong speedometer cable natin dito sa ating X R. Subukan natin paikutin. Papansin ba? <laughs> Oh, ayan o. Yan. Ikutin natin. Then, stop. Alright. So, ayan na nga yung mga best friend. Osaki yung brand na ginamit natin ngayon para sa ating speedometer cable. At nabili ko lang siya sa halagang one hundred thirty pesos. Ayan, madali lang siyang hanapin dito sa area natin. Ayan. Yun lang.